Karon tay, ah mao na ni amo ang blessing na amo naabot sa imong tay.
Hmm.
Ah, nagpasalamat kita sa, sa tanan sa tanan sa mga solid supporter nako. So unsay kaingon nimo nga sa mga followers nako tay nga sa sa karon nga blessing na abot nimo tay?
Ah, salamat lang gyapon ninyo, ninyo nga gatag ani og uban sa Ginoo.
Gata ni. Wow, very good. So mga kabangis, ako ditong balikan tong kato si tatay nagpanit og dabong. So naa ko ipaabot og gamay nga tabang. So salamat kayo nga sa mga solid supporter nako og labi na nga nag-sponsor. Salamat kayo nimo sir. Ah, so mga kabangis, samahan niyo ako mga kabangis kay mo dito kog tigkumpra sa G N D Convenience Store. Ah, shout out nimo dana ma'am. Ah, shout out sa family Ahig. So mga kabangis, samahan niyo ako mga kabangis.
Boy Bangis, isa ka sa aking tinutularan dahil sa bukal na puso mo at kalooban, mga pagtulong mo na kahit walang kapalit, mga pag-asa at ngiti na di mo pinagkakait. Salamat dahil merong Boy Bangis na nandiyan dyan para mga kahirapan kahit paano'y maibsan. Sa tuwing meron nakikita kang taong nahihirapan ay di mo natitiis na kahit paano'y matulungan. Ibang klase kabaitan mo, ikaw ang aking iniidolo. Kaya palagi kong inaabangan mga pagtulong mo sa sambayanan. Dahil ikaw ang tunay na ehemplo, dahil ang pagtulong mo ay makatao. Boy Bangis, Boy Bangis, salamat at hindi mo matiis sila.
Ayo.
Hmm. Hmm.
Tay.
Oh.
Kumusta?
Oh, gyapon. Bunlay na ito na akong maayos para ito.
Kumusta na? <laughs>
Walang gyapon.
So karon tay nibalik jud mi diri tay.
Oh.
Kay naa jud nga nagpaabot og gamay nga tabang tay. So ginagmay na jud tay, nga ato lang jud tay nga kinisingkasing atong paghatag sa imo tay.
Oh. Oh, salamat sa Ginoo lang sa.
Ya, kumusta naman jud ka diri nga sa atong karon pa jud mi kabalik sa imuha diri jud.
Mapabot lang gyapon ko nimo.
Ah, paabot ay kaloob ang tao na ay.
Ah, basta gagagay yatag sa Ginoo.
Ay, mao jud ay no. Nagampo pud ay ka no.
Oh, ay.
So ana jud wala jud lain nato sampito, magampo lang jud ta dayon mulihok lang jud ta. So naa jud grasya maabot nato no.
Oo.
So magunsa man na magampo ta nya di ta mulihok.
Nara jud. Wala ta maglihok.
Wa ta galihok. So wala jud wala jud blessing maabot.
Wala.
Oh, mao yun nga. So tay, ana na lang tay. Kanang undangin lang sana sa imong pagguna kay na ako'y paabot og blessing dato nga gamay. Ato ta sa iyong balay ha.
Oh.
Ano tay?
So karon tay, ah mao na ni amo ang blessing na amo naabot sa imong tay.
Hmm.
Ah, nagpasalamat kita sa sa tanan sa tanan sa mga solid supporter nako. Ilabi na tay mga O F W tay, ah, nagsuporta sa ako kanunay sa mga video o nag-share sa ako mga video. Ah, shout out ninyo ma'am. Salamat jud kay inyo ma'am sa inyong sa inyong sa inyong pag-like o pag-share sa akong mga video ma'am. Ah, so tay, mao na ni amo nadala tay. Ah, bisag gamay ra amo ang amo ang nadala ron tay. Ang importante tay, kinasingkasing amo paghatag sa imo tay.
Oo.
Ah, gikan kani sa dili na ingon tay nga sa kuha tay, gikan kani sa kahitasan tay.
Hmm.
Nagpasalamat jud ta sa Ginoo tay nga gitagaan jud tag blessing karong adlaw tay.
Oh, salamat gid sa Ginoo.
Mm. So tay nga pwede na to nga ato ni abrihon tay, makita nimo atong mga sulod ani tay.
Hmm.
So kumpleto ni tay, naa ni mga kwan tay oh.
Oh, oh na.
Mm, naay mga noodles tay.
Hmm.
So tay, naa ni mga noodles tay. So daghan siya mga noodles tay oh.
Oh.
Kana tay, noodles tay, then naay mga tuyo ug kuan tay. So mga kani sabon ni tay, mga sabon og kanang sabon og humot tay.
Oh.
So naay biskwit tay.
Oh.
Oh, naay biskwit. Ah, tapos tay, naa pa juy kuan tay. Ah, kape tay.
Kape.
Oh, Nescafe dayon naa pa juy isa ka biskwit tay.
Oh.
Dayon naay asukar.
Oh.
May mga asukar. Kumpleto ni tay. So naay mga daghang tinapa tay.
Oh.
Naay mga ulam king. So naa pay gatas.
Oh. Gatas.
Ay wow, grabe tay.
Gatas.
So tay naa pa juy kuan tay. Ah, kopi ko.
Kopi ko.
Ah, dayon naa pa juy bugas media sako tay.
Oh. Salamat sa Ginoo.
So unsay kaingon nimo nga sa mga followers nako tay nga sa sa karon nga blessing na abot nimo tay?
Ah, salamat lang gyapon ninyo, ninyo nga gatag ani og ba sa Ginoo.
Gata ni. So very good tay, salamat jud kaayo tay nga nya kumusta na imong pagkuan re? Okay ra.
Aw, mo lang gyapon.
Mao gyapon.
Oh.
So mao ra gyud mo naabot uh, mo ang tabang sa imong tay.
Ah, mo may grasya ang gihatag sa Ginoo.
Maga sa gihatag sa Ginoo.
Oh.
So naa na jud kay bugas karon. Nya napa kay bugas na na.
Ah, na na. Na, na ay para pamahaw.
Para pamahaw.
Oh.
So wala na kay para kuan di ay.
Panito?
Punyo to.
Oh, kani makuha na po di.
Makuha na po ni.
Makuha na po di.
Sus kaluoy ta ni tatay. <laughs> Lo, kaluoy ni mo tay ay.
Ay,
Unya imong mga anak nimo wala wala kabalo nimo.
wala kay balo kay wa mo sila arari po di, wa po'y tawag-tawag po.
Wa po'y tawag-tawag pod.
Aw.
So nga asa to imong anak karon?
Labason kay
Nasa labason.
Pila ka buok anak to nimo?
Duha.
Duha. Isa tingalan nimo jud tinuod ay?
Sopronio Aquino.
Sopronio Aquino.
Aquino. Oh.
So tay dili na mi magdugay tay ha.
Oh, sige.
So nga maadto na mi tay nga kay daghan pa mi nga adtuon nga lugar pa tay nga katong deserve nga tabangan jud tay.
Ah,
Sama sa imuha tay. Nagpasalamat tay sa ginagmay lang tay.
salamat lang sa Ginoo.
Oo. Unya tay, di na mi magdugay tay.
Oh. Oh, sige.
Ha?
Oh.
Salamat kay tay.
Oh, salamat.